Hello guys! Good morning! Monday, sobrang init po. Namalengke po kami ng anak ko kanina. Bumili ng ulam ng ilang days. At aming binili ay puro pang budget. Kasi kami lang naman tatlong kumakain. Ayan. Kagagaling lang po namin sa palengke kanina. Nagpahinga lang ako ng konti. Kasi sobrang init. Pumunta muna ako sa aircon kanina, nagpalamig. Good morning everyone. So mamaya, ayusin ko lang yung pinamalengke kong mga ulam namin. Tapos today is magluluto ako ng beef steak. Request ng aking anak. Tsaka na rin yung isa, si Matua. Yan ang aming lunch today. So wait lang guys, mag-ayos lang ako ng aking mga pinamalengke. Stay tuned. So guys, ito naman ang aming pinamalengke ng anak ko. Mga budget to. Mga ito siguro halagang 150 pesos. Ito naman 180. Ito naman ay pork chop siya. Halagang 150 pesos. So ganyan magtipid. <laughs> Tapos ito naman ulam namin today. Beef ito. So gagawin ko, mag-beef steak ako. Halagang 190 pesos. Ayan. So bumili na ako ng mantika ko. Ito yung kulang sa aking kusina. Sibuyas na halagang 30 pesos. Tapos si kalamansi halagang 20 pesos. Ayan, nakamarinate na si beef steak natin. So nilagyan ko siya ng toyo at kalamansi. Tapos nilagyan ko na rin siya ng paminta. Mga 1 hour, iluluto ko na po siya for lunch namin today.